Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng Ang Balita Ngayon. Ito, uh, pahayag ng isang kongresista na pinangalanan ng mga Discaya couple na di umano tumatanggap ng uh, kickbacks. Breaking, Arjo uh, Atayde todo deny on Curly Discaya's allegation. Quezon City First District Representative Arjo Atayde have denied contractor Curly Discaya's allegation that he was involved in the alleged kickback scheme in flood control projects. In his Instagram sto- story this Monday, September eighth, Atayde emphasized that he has nothing to do with any transactions with contractors. Sabi niya, "I categorically deny the allegations that I benefited from any contractor. I have never dealt with them. Hindi totoo ang mga akusasyon na ito. I have never used my position for personal gain and I never will." His statement follows the testimony of couple Sarah and Curly Discaya to the Senate Blue Ribbon Committee, which mentioned Atayde's name along with Speaker Martin Romualdez, Representative Zaldy Co, and other congressmen. Okay. So, binilang ko yung listahan, uh, twenty congressmen ang nabanggit doon. Then yung mga D P W H official, mga sobra ata nasa sampu. Then meron pang isang taga Office of the President, yung Presidential Advisor o Concerned Visayas. Anyway, these are allegations. Uh, it must be supported with evidences at ang korte lang ang makakapagpatunay kung nagsasabi ng totoo o hindi ang bawat ano. Kasi normally yan i-deny. La, kagaya si Speaker Martin Romualdez, sabi niya, he will never be bribed. Hindi nyo ako kayang suhulan, sabi niya. I am self-made. I don't want to, ano ba sabi niya? I don't want to destroy o sirain yung trust of the Filipino people. Tiwalang tiwala daw ang taong bayan sa kanya. Wow naman. So, Ano ba yung tiwala? Uh, well, kung Octa Research, ay mataas ang tiwala ng taong bayan sa kanya. Kaya lang yung mga mga other research group kagaya ng uh, W R Numero, uh, Pulse Asia, S W S, Publicos, mababa. Lalo na yung latest survey ng W R Numero tungkol sa presidential preference, zero point seven percent lang ang nagtitiwala sa kanya na maging presidente. Anyway, uh, palagi kong sinasabi, dalawang korte ang gumagana ngayon. Court of Justice, yun, sasampahan ninyo ng kaso. Uh, nagtataka ako, sa dami ng pinangalanan, especially si Speaker Martin Romualdez, ano lang, pinasinulang, uh, pinasinungalingan lang niya, eh bakit hindi siya magsampa ng kaso? Kasi very, very damaging, very serious yung akusasyon na tumatanggap siya or si Zaldy Co ng twenty-five percent. Very damaging yun. Gusto kong hindi totoo, kung ako ang pinangalanan doon at hindi totoo, eh, talagang sasampahan ko ng kaso sa korte, kagaya ng statement ni Congressman Marcy Teodoro. Siya lang sa pinangalanan so far na na-monitor ko na ma- nagsabi, magsasampa siya ng kaso slander. So ano bang parusa ng slander? Parang mababa lang ata slander. <laughs> So, ano pa? Ano ang mangyayari ngayon dahil nagkaroon ng change of Senate leadership? Ang Senate President ngayon, si Tito Sotto na. Uh, ang Blue Ribbon Committee Chairman, sigurado aalisin si Senator Marcoleta at ang bali-balita lang ito ha, si Senator Risa Hontiveros ang papalit na chairperson. So kung si Hontiveros na ang chair, chairperson ng uh, Blue Ribbon, makakaasa ba tayo ng patas na pagdinig? Ano sa tingin nyo? Ako, kung ako inyong tatanungin, uh, ano na, wala na. Hindi na ako ano. Uh, ang pinagkakatiwalaan ko talaga, yan, si Senator Marcoleta. Or kaya mas mabuti pa <coughs> kung si Senator Lacson ang pumalit kay Senator Marcoleta. Kaya lang, na-elect na as Senate Pro Tempore si Senator Lacson. Kaya, there's no way na maging uh, chairman siya ng Blue Ribbon Committee. And then, ano pa? Uh, Independent Commission, kailan matutuloy, ah, kailan mai-announce ang composition ng Independent Commission? Bibigyan daw ng powers with subpoena, with uh, contempt powers. Wow, that's good. And then, ang ultimate tanong is, may may papakulong ba sila? So itong remaining three years ng Marcos administration, mag-focus sila. Hindi madaling mag-imbestiga. Sinabi na yan ni Mayor Magalong. It's very hard to gather documents, lalo na kung walang subpoena, walang contempt powers ang komisyon na ito. Eh, sinasabi lang ng Pangulo na bibigyan niya ng uh, bibigyan niya ng uh, ganong powers. Sabi naman ni Senator Pangilinan, kailangan daw ng uh, law, enabling law from Congress para mabigyan ng uh, subpoena and contempt powers ang komisyon na ito. So, medyo magtatagal pa dahil magpa-file pa ng bill, tatalakayin pa, first reading. So, I don't know how many months more will it take bago uh, mabigyan ng power itong komisyon na ito. So, meron bang papupunta ng investigasyon na ito? Sa ngayon, hindi ko pa masabi. Depende sa composition ng komisyon na ito. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong tayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Uh, <coughs> excuse me. <coughs> Namimigay tayo ngayon ng malibreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Abot na gyud ang yero nga gihatag kang auntie para nga ma-repair nila ang ilang mga daot na nga balay.
Oh, tapos luton man na yan. Oo. Ba, da man yung ginauna sa
Karon mao na ni ang atop sa tagaan namo og yero, silupin og sako lang. Ug ang yero mao pod ningal kuan na gid kaayo, daot na gid kaayo. Og karon auntie, pila na diay ka tuig ang imong balay?
treinta y singko na ni ka tuig.
Oo.
Nagpasalamat ko kay nahinabangan mi aron ma repair ang among balay kay tan-awa ga kuan na gatuloan na.
Oo. So ang imong atop auntie nga yero gisapawan lang nimo og mga silupin.
Sa oo. Silupin.
Oo.
So pila na day kabuok ante imong ad- anak?
Siya man ang kabuok. Siya.
Siyam kabuok imong anak.
Oh, nawala ang isa.
Nawala ang isa.
Mm.
Oo, ang imong edad ante pila na pod?
Kuan naman ko. Eh, singkwenta y singko na ko.
singkwenta y singko na ka. Oo, so ang edad ni tatay
Setenta y dos.
setenta y dos na si tatay.
Mm.
Oo, ang inyong pagkuan ante sa inyong panginabuhi,
Kuan. Uh, mga gabi ug mais.
gabi lang og mais.
Mm.
Oo, nani man gid ante nga mukaon man gid ta bisag unsa. At least nga makakaon ta. Oo, so karon ante mag-atop na mo.
Oh.
Lagi. So ang kuan ante, kinsay mo tabang sa inyo sa pag-atop?
Kana ang akong anak.
Kanang imong anak ra.
Oh.
Oo, so salamat.
Kay di naman makuan sa dati nimo kay tigulang naman.
Tigulang na.
Oh.
Oo. So, salamat kayo ante.
Ang nanguha man gani sa kahoy ako ra.
Mm, ikaw ra ang nagkuha kahoy.
Mm, kay di man na makapamirsa kay kuan man. Naay ang sakit.
Oo. Sige ante, salamat.
Oh. Kay nahanabangan mi.